Lahat tayo ay may mga hangad at pangarap sa buhay at ito ay ating inilalapit at ipinapanalangin sa Panginoon. Ang tanong, totoo bang tinutupad ng Panginoon ang ating mga panalangin sa Kanya kapag ito ay taimtim nating inilapit at ipinanalangin o mas higit pa ay pinagpapanata pa natin sa Kanya? First John five verses fourteen to fifteen. Now this is the confidence that we have in Him, that if we ask anything according to His will, He hears us. And if we know that He hears us, whatever we ask, we know that we have the petitions that we have asked of Him. Ang sagot sa tanong kung totoo bang tinutupad ng Panginoon ang ating mga inilalapit? Oo, mga kapatid, God can grant us what we ask for. Pero kailangan nating tandaan at tanggapin na ginagawa niya ito according to His will and wisdom. Nakasulat, humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makakatagpo. Kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan. Sapagkat ang bawat humihingi ay tatanggap. Ang bawat humahanap ay makakatagpo at ang bawat kumakatok ay pagbubuksan. Ngunit sabi sa ating verse ay dapat ito ay aligned sa kanyang will, ayon sa kanyang purpose at mga plano sa iyo, na nakaangkla sa kanyang mga aral at katotohanan. There is a key point in this passage. Our requests must be according to His will. Minsan, mahirap maunawaan ang kanyang purpose, ang yung kanyang mga plano sa atin. Pero kapatid, dapat lagi nating tandaan na siya ang lumikha sa atin. So ano ang dahilan para hindi ka magtiwala sa kanyang mga plano sa iyo? Siya ang pinakamakapangyarihan at siyang lumikha ng langit at lupa. Paano mo ba naman hindi ipapaubaya ang lahat-lahat sa iyo? Trust that His plans are for our good and His glory. Hindi pa ba naman sapat ang pangako ng Panginoon na yan? Manalangin tayo, mga kapatid. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin natin ang presensya ng Panginoon. Panginoong makapangyarihan na lumikha ng langit at lupa, salamat sa confidence we have in you, Panginoon, as reflected sa daily word namin ngayon. Salamat sa pagdinig mo sa aming mga panalangin at sa iyong pangako na kapag ang aming kahilingan ay naaayon sa iyong kalooban, ay diringgin mo kami. Panginoon, tulungan mo kaming maunawaan ka. Tulungan mo kaming maialay namin ang mga desires according to your will. May our prayers ay hindi lang maging kahilingan, kundi maging pakikipag-usap na rin namin upang maging mapalapit kami sa iyo. Teach us patience and trust sapagkat nakatanim sa aming puso at kaluluwa na ang iyong mga plano are far greater than we can imagine and your timing is perfect. Panginoon, isinusuko namin sa iyo ang aming mga alalahanin.
Guide us by your Spirit at hubugin mo ang aming buhay ng naayon sa iyong kalooban. Ang lahat ng ito, Ama, ay aming samot dalangin sa pangalan ng aming tagapagligtas na si Jesus. Amen. Salamat mga kapatid. Magkita tayo bukas at sa araw-araw.